Hello po, welcome sa aking mga subscriber at sa mga bagong papasok na subscriber. Uh, mabuhay po kayo at kamusta po kayong lahat dyan. Sana nasa mabuti tayong kalagayan. Uh, PinoyPolitiko P H po ang aking channel. Kung bago lang po kayo ay sana pa-subscribe naman po. Uh, shout out dyan sa mga hanggang ngayon ka-O F W ko na nasa Jeddah, Saudi Arabia. Kamusta kayo dyan mga igan, mga kabayan? Uh, malakas kayo mabuti at uh, trabaho-trabaho lang. Alam ko naman ang buhay dyan sa Saudi Arabia, sa abroad. Okay, pag-uusapan po natin ngayon ito tungkol na naman dito sa ano, no? Sa POGO. Kasi nga, di ba, mainit na mainit na yung balita dito kay Alice Guo na nahuli na galing ng Indonesia, ay ngayon nandito na. Iimbestigahan na sa Senado, sa Congress o saan mang hearing. Uh, hintayin po natin kung anong magiging resulta ng kanilang hearing. Pero meron lang po akong uh, uusay, no, dahil dito nung kumaalala nyo na nung sona ng ating Pangulo na iban, iban na ang POGO. Uh, kasi kung uh, akong tatanungin, no, sa aking mga naobserbahan lang, no, kung talagang ban na ang POGO, siguro. Eh, pero sabi naman daw nila hanggang October pa. Kaya meron pa rin sigurong nag-ooperate. Hindi ko lang alam kung legal o illegal. Kasi ako po sa aking naobserbahan lang, dumadaan po ako sa Tambo, Parañaque. May papakita ko sa inyo mga video na sangkaterba po ang balik, balik pasok ng mga ano dyan, kabilang kalsada ng van na alam na alam ko ang sakay mga inchik, mga POGO po yan. Kaya makikita nyo ang ipakikita kong video na mga van ng POGO dito sa Tambo, Parañaque. Ito mga kaibigan, mga mahal kong kababayan, panoorin po ninyo.
Kung makikita nyo po mga kabayan, ayan po yung mga van, no?
Kasi may basura eh, sisingit siya.
Kabilaan po yan, no? Mga sakay po yan, Chinese. Nakita po namin yung isang van dyan na punong-puno po ng Chinese yan. Dito po yan sa Tambo, Parañaque. So ibig sabihin, napakarami pa po ng mga POGO worker na nandito,
Yan po kung makikita nyo, mga van na yan, no?
Nako, dumidikit na siya doon sa van.
na nakatira.
Inchik po ang nasa loob niyan.
No. Hindi ko lang alam kung saan pumapasok. Ayan pa po.
Mga Chinese po yan.
Kung makikita nyo, yan, sa harap namin. Ayun, yung parating na yun.
Ayan, may sakay pong Chinese yan.
Kaya sa akin lang pagkakaalam,
Marami po yan, sunod-sunod yan, oh, kung makikita nyo.
meron pa hong mga POGO. Lalong-lalo na po dun sa ano, yung POGO sa Island Cove na napakalaki.
Ayan, kita nyo, merong ano, not for hire, employees only.
Kasi dati po meron akong kaibigang Intsik na nagdadala kami ng mga pagkain, mga order ng Chinese dun sa Island Cove. Napakaraming van dun ng mga POGO na nagdi-deliver din ng mga pagkain. O, kasi ang ganda ng mga business nila noon eh. Ng mga, mga Pilipino naman ang nagbi-business. Karamihan Pilipino na mga order sa kanilang pagkain. Kaya alam na alam ko po. Ang daming restaurant din ng mga ano ron, establishment na kung makikita nyo mukhang Intsik ang may-ari o ewan ko lang kung ano dyan sa Island Cove. Pero ngayon mukhang wala na po yata. Uh, mukhang unti-unti nang nawawala at ang natitira na nga lang yung sa Island Cove na ano na mga nagtatrabaho sa loob. Hindi ko lang alam kung mga nakakalabas yun. Pero sabi raw nila, illegal, yan daw yung natitirang legal na nag-ooperate na POGO eh. At uh, malalaman natin yan pagdating ng October ng ng ano na nila, expa, ano, mawawala na yung visa yata ng mga POGO, yung working visa nila. Kaya bibigyan na lang sila ng isang buwan o dalawang buwan, hanggang dalawang buwan, para asikasuhin yung mga papeles nila at makauwi na sila sa kanilang bansa. Ngayon naman po, uh, ito, uh, sana magkaroon ng magandang uh, magandang ano dyan sa ano hearing dyan sa tungkol dito sa mga Guo, yung magkapatid daw o yung si Cassandra Leong, dahil nga igigisa sila talaga lahat, pipit-pitin. Ang hindi ko lang magustuhan itong mga nag ano eh, nag-iimbestigang mga senador o ano, parang ginagawa na lang nilang sarswela yung tanungan yung ano eh. Kaya minsan kung pagmamasdan nyo, kung mapapanood nyo yung hearing, di lalo na itong Sheila Guo na halatang halata naman kung magsalita eh, Chinese na Chinese. Hirap po siyang sumagot sa mga tanong. At pagka nakakasagot siya ng hindi maganda, bebenggahin ka agad itong mga senador na to. Itong mga senador na to, saksakan ng yayabang ah. Kala mo napakatalino nila.
Sobrang talino, kala mo mga ano. Kaya di bale, hindi rin naman siguro magtatagal, mapapalitan na itong mga to eh. Sana nga maging fair sila, no? Hindi yung parang ginagawa nilang kriminal yung ano, yung resource person na tinatanong na iniimbestigahan. Mas may papakita pa akong mga ibang video sa inyo, yung mga kaganapan na tungkol dyan sa POGO. Kaya abangan na lang po nyo at hintayin nyo, mga mahal ko kabayan. Ito po, titignan natin kung ma-upload ko lahat yung mga video yung pakikita ko sa inyo at panoorin na lang po ninyo.
Yan po ang uh, mga POGO Hub sa Bamban, Tarlac at saka sa Porac. At ito naman ang mga video. Photo pala ng ano, mga pogong na-deport na. Ayan oh. Kahit pa paano naman nababawasan na rito ng in-check sa atin. Yan na lamang po. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.